For today's video mga lods, kini nga tirada mga lods, tutorial muna tayo mga lods kung paano magluto ng shell o tawagin sa probinsya ay aninikad o kinason. Kini nga video mga lods, ako gyud nagigama mga lods pagtuyo mga lods kay nag-request ato mga lods nga unsaon na pagluto sa aninikad o kinason nga di na mahago pagkaon mga lods nga namanunga ing unod. Unang ibuhat nako ni mga lods, akong gigawas og dagat mga lods para mawa ang buhangin o balas mga lods. Kinahanglan ato nang humulag dagat mga lods para limpyo ang atong kinason pagluto mga lods nga di na makabuhin-buhangin ang iyang unod mga lods. O kini po din ang kinason mga lods, may tawag sa maglito mga lods, kini nga sales mga lods. Ang lami ang recipe po mga lods ay kilaw pod mga lods, ang pinakalami nga tirada ni mga lods sa kinason mga lods. Nya mga lods, sugdan tagluto mga lods ang atong kinason nga aninikad mga lods para mahibaw mga lods unsa pagluto mga lods. Before mo magluto kinason mga lods o aninikad mga lods, kinahanglan tarongon yung hugas mga lods para limpyo nga pagluto ang atong kinason mga lods para wala gyud buhangin mabilin mga lods. Simple rin siya magluto mga lods, mao na akong isagol mga lods, tangad mga lods ug Magic Sarap mga lods para masarap ang ating luto nga kinason mga lods o shells mga lods. Lagyan natin Magic Sarap mga lods para masarap ang ating luto mga lods. Ang pagluto sa kinason mga lods, di na butangan yung dagat mga lods o butangan tubig mga lods, di na butangan tubig mga lods kay kanang laway niya mga lods mare makaluto siyang unod mga lods, mo nang mutunga gyud mga lods, makasiguro ta mutunga gyud unod niya mga lods. Ayan mga lods, tapos na tayo maglagay ng kinason mga lods sa ating kahawa mga lods. Ato na itak ang mga lods o lutuon na to mga lods. Ang pagluto ni mga lods, ato ukban mga lods, wa na butangin ako og tubig mga lods o dagat mga lods, wala na ako sa buhi mga lods, kanang laway ra makaluto niya mga lods. Ingana ka presko mga lods atong kinason o sila atong giluto mga lods nga aninikad, buhay na buhay talaga mga lods. Kining tangad mga lods og kining Magic Sarap, unya na itudtod mga lods, isagol to mga lods kung makita ang lods nga mapatay na yung kinason mga lods, manunga na ang unod niya mga lods. Kining lito mga lods, kini nga sila atong tirada unya mga lods, ato ning kilawon mga lods, kay lami ni kilawon mga lods. Ug ako to nang ukban mga lods para isagol na to og Magic Sarap tanawa mga lods, nanunga di ba, nanungag mga unod. Inana ra ka simple mga lods magluto kinason mga lods. Ta mahago mga lods pagkaon mga lods, ato nang bunuton ang iyang unod mga lods. Di na ta mahago pag lugit-lugit pa sa iyang unod. Ayan mga lods, perfect ang atong pagluto mga lods, nanunga tanan gid mga unod niya tanan mga lods. Di na ta mahago sig kuha pa mga lods. Ato nang bunuton ni dayon mga lods ug kanon. Kinahanglan gid mga lods nga ato gyud hugasag tarong mga lods para makita niyo mga lods pagluto nga walay buhangin makita mga lods. Ug ato na isagol mga lods ang atong pabango sa atong niluto nga kinason na tangad ug Magic Sarap mga lods, atong i-mix-mix din matutod mga lods para masagol tong sarap niya mga lods. Yan mga lods, ganyan lang mga lods. Nahuman na mga lods og atong mix-mix mga lods, atong takban mga lods, maghuwat og two minutes mga lods, maluto na ni kinason mga lods.
Ayan mga lods, two minutes na mga lods. Ah, tingnan niyo mga lods, mga maigi mga lods. Oh. Ayan mga lods, oh, perfect na pagluto talaga mga lods. Lutong-luto talaga mga lods ating kinason o shells o aninikad mga lods na pagkaluto mga lods. Okay na siya mga lods, pwede na ning kanon mga lods. Perfect na siya mapagluto mga lods. Luto-luto talaga mga lods. Sandok ko na din mga lods para mat- matilawan mga lods kung sa kalamin itong niluto na kinason mga lods o shells. Ayan mga lods, ito na mga lods, dalawang plato talaga mga lods ating shells mga lods. Di ba lods, perfect pagkaluto, nanungag mga lods bro, ready to eat na ni mga lods, di na mahagog kaon ni lods, ato nang bunluton lods ug ato ituslo sa sahan mga lods. Inana ra mga lods pagproseso pagluto sa kinason mga lods para manungag tanan mga unod niya mga lods. Ah, sugdan na to kaon mga lods para matilawan to og unsa kalami nito niluto na kinason mga lods. Ug kining lito mga lods, unya mga lods ato na siyang kilawon mga lods. Ug dihang dapita mga lods, isugdan na og kaon mga lods. Di ba lods, di ta mahaghago mga lods pag tuhil-tuhil pa bunluto ng unod ug lago kaon. Sundan yung kanon mga lods, alami agad kinason mga lods. The best talaga mga lods, yung kinason mga lods pagikan sa dagat lods, fresh na fresh talaga mga lods. Pagtikim mo mga lods, malasahan mo talaga lods nga masarap talaga mga lods. Sariwa talaga. The best talaga mga lods, pag buhay probinsya talaga mga lods, kahit kinason yung ulam mga lods ay okay na mga lods, libre na kang ulam mga lods. Yan lang po mga lods, sana mga lods nagustuhan niyo akong video mga lods, paki-follow, paki-share, paki-like lang po mga lods. Maraming salamat mga lods sa inyong support mga lods. Bye bye po and God bless.